Alright, mga master, good morning. Nandito na ang ating chemical. Ayan. Sa bagong gagawin natin project, yung bangkang malaki. Gagawa tayo malaking bangka sa Patnanungan. Andito na yung kanyang chemical. Alright. Ayan, mga master, yung ating bangkang ginawa. Denmark, MV Denmark. Ayan po. Fiber po yan. Yan ang aking piniber nung una. Alright. Shout out muna tayo kay ano ay, Los Vasquez from London. Shout out sa iyo, idol. Maraming salamat po sa panunood sa aking video. Alright. Shout out din kay Raul Basbano from Czech Republic. Hindi ko alam ito kung saan itong lugar na itong Czech Republic. Alright. Maraming salamat sa iyo sa panunood sa aking video. Ayan, shout out din kay ano Fergis Family from Panglao, Bohol. Alright, maraming salamat din po sa panunood sa aking video. Okay, shout out din sa aking mga pamangkin, kay Bunso at saka kay Aliyah. Alright, kasama ko yung papa nila ngayon, yung aking kapatid. Naggagawa kami. Alright, shout out din sa aking anak. Andyan si Ashley. Alright, anak, mag-aral ka mabuti. Andito lang si Papa susuporta sa'yo. Alright. So ayan, mga master, yung ating ano, mga materyales. Bababa na itong ano, yung drum. Yan, may Amerikano pa yata yun. Ano ba naman ito? Labasan tiyan ni Pugi. Yan na. Binaba na.
So ayan mga master, kailangan talaga itong ating chemical hindi naiinitan. Kailangan silong muna natin siya kasi mainit. Hindi dapat siya mainitan. Alright, maraming maraming salamat sa aking mga followers, viewers, subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo po may isa-isa mga pangalan po ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Alright. So ito mga master, tatawid tayo ng isla. So makikita nyo rin po yung ating dadaanan, yung pagtawid natin sa isla kung ilang oras po ang biyahe. So sasakay tayo sa bangka. Ito, kakarga rin ito sa bangka itong mga chemical. Alright. So yung nakikita nyo pong bangka riyan sa ayan po ang ating ginawang fiber, MV Denmark. Bangka rin po yan, passenger po yan. So mamaya makikita rin nyo rin po yan. MV Denmark. Shout out sa iyo, Boss Michael Santua. Ayan. Shout out din sa iyo, Boss Topper. Ayan, nandito na po yung ating materyales. Si Boss Topper po ang ating ayan, si Ma'am Aki. Si Boss Topper po ang ating may-ari ng bangka ang ating gagawin. Ayan. So ito po si Ma'am Aki, yung nagdi-deliver ng ating chemical. Shout out sa iyo, Ma'am Aki. Magandang umaga. Ayan. So dito po, iniisa-isa po natin yung ating chemical para ma-reserve natin yung kung ilang piraso yung dumating na kahon na fiber mat. So iba-iba pang dito, may 450, may 300, may 600 po ang ating fiber mat. So may stop sag po tayo. Tsaka micromix. Ayan. Ayan ang ating mga gagamitin. Ang ating chemical Artin 103. Ayan po, nasa drum. Tapos nagpakuha po ako ng apat na bali limang lata para doon sa gagawin natin timplahan, pang lalagyan natin ng kulay. Ayan. Ayan na po yung mga lata. Gagawin natin timplahan yan.
Dala po ito ng Patanungan. Biyahe po itong Patanungan. Alright. Nandito po tayo ngayon sa port ng Real Quezon. Ayan. Nandito tayo sa pier ng Real. So ayan mga master, ito po yung aking gagamitin. Ito yung roller, pantanggal ito ng bubbles. Ayan. Ayan po ang aking katabi ay si Ma'am Ake. Ayan po ang aking supplier ng chemical. From Tanay, Rizal. So galing pa sa ano pa talaga itong ating chemical, Pasig. Ayan. So doon po tinitimpla yung ating mga chemical sa Pasig. Ayan. So ang tindahan po nito ni Ma'am Ake, Tawing, nasa Tanay po. Ayan po ang mga staff sa gindala-dala ko po na yan. So ayan po ang ating ihahalo sa chemical. So dito po ililinaw natin yung pagtitimpla uli para doon sa panibagong video natin uli pagbablog. Ayan, para makita uli ng ating mga manonood, yung mga gusto matuto mag-fiber. Ayan, iisa-isahin po natin kung paano magtimpla nitong chemical para makuha nyo ng malinaw. Ayan, para may idea na po kayo sa paggagawa ng inyong bangka. Ayan. Abangan nyo po itong aking video na paggagawa nito para nyo makuha yung pagtitimpla ng chemical, yung pagkukulay, at saka yung paghuhulma. Ayan mga master. So dito ay magbabayad na to sila ng kabayaran ng chemical na dineliver. So atin lang sinama na ito para makita nila talagang legal yung ating trabaho. Tayo ay nagbabayad ng maayos, nagbabayad tayo ng buwis, yan.
Ayan. Siya.
Ang pero binibigay, bilang na yan kasi bibilangin ulit.
Oo, check lang, do double check mo lang.
Shout out sa mga taga Polymer, ayan.
So kulang pa siya ng 100,000.
Diyan tayo nakuha ng mga chemical polymer products. Ayan. So dito po ay nagre-repeat lang po tayo ng bayad.
Magkano ang kabayaran lahat na yan?
Nagbibilang lang po tayo ng bago para malinaw na bayad ang ating mga kinukuha chemical.
Ayan. Ayan, medyo nalungkot na yata si Pogi. Parang napalaki yata niya ang bayad ko. <laughs> Shout out sa'yo, boss. Ito na. Atin nang ipapakarga ito. So, chine-check na ng ano ito, ng mga labor, yung mga nagkakarga ng mga pangarga sa bangka. Chine-check nila na yan. Dino-double check nila para kung ilan ang pinakarga ko. Ayan. Pinagulong na nga yung drum. Ayan na yung fiber mat. Karga na yan. So, ayan po ang ating kakargahan yung bangka, yung Yunor. Alright. Ayan, shout out sa'yo, ma'am. Ayan na, pinagulong na yung ano, drum. Fiber mat. Ayan. Shout out sa mga labor dito sa ano, pier. Shout out po sa inyo lahat. Ayan. Masisipag na mga labor dito sa pier. Yan ang ating mga taga-karga dito sa bangka. Ayan. Shout out sa iyo, Umat. Ayan. Ang ating taga-check dyan. Ayan, si Umat. Shout out din sa iyo, Lebron. Ayan. Shout out din kay Ubel. Ayan, si Ubel. So, dito tayo ngayon sa Jubil. Ayan. Kakarga tayo ng materyales. So, ito pong Jubil ay biyahe Patanungan po. Ayan. Passenger din po ito. So, mas malaki po yung ating gagawin bangka rito sa kinakarga na ito. Ayan. Napakahaba po na yun at saka napakataas. Malaki po yun. So, papaiberin po natin yun. Ito po ay kahoy. Wood po ito. Itong ating kinakargahan. Yari po sa kahoy at saka sa tabla. Ayan. Yung kabila naman po ay yari din po sa ano yan, fiber. Yung kabilang bangka na yan, nakukuha na natin. Ayan. Dating Saibel. So ngayon, ayan ay biyahe na ng Jomalig. Ayan.
Ayan mga master, so iniisa-isa na nga po ikarga yung ating mga materialis. Ayan. Lahat po yan ay atin ng pangarga yung mga dinadala nila. Ayan, micromix. Ayan, gagamit din po tayo niyan para sa pagtitimpla ng pangmasilya natin. Bali, ang ating gagawin pagtataka natin ito ay diretso masilya po ito. So makikita nyo po ito mga master kung paano po natin yung magagawin paghuhulma. Lilinawin po natin, papaliwanag po natin isa-isa yan mga master pag nagsimula tayo doon sa patanungan na. So bukas bibiyahe tayo doon. Ayan, medyo nahirapan sila magkarga ng drum. Ayan, pinagulong na lang nila.
Lalagabog yan dyan.
Alright. So ayan, pinagtutulong-tulungan nila mga master yung pag kakarga ng drum. Kailangan nakakabala siya ng maayos.
Dito, panulayin na natin dito. Kamay ko.
Ayan, nakatindig na.
Ano pa? Ko na yun? Ano?
Bahaya.
Kapala ko na yung paa mo.
Maraming maraming salamat kay Romcel TV. Ayan, napakabait niyo po boss sa akin. Sana maraming blessing dumating sa iyo. Napakabait niyo po sa kapwa-tao niyo.
Pila ba ito ngayon? Pila?
So mga master, ready na nga pala itong Romcel TV sa pag layo nila ng Mindanao.
Hindi, sa bukas pa ako pagbalik na.
So sana po pagpalain kayo ni Lord, marami kayong mahuli na tuna.
Awa ko, ayun, tanong mo po yung sakay doon sa bangka.
Ayan, sakay oh. May pangalan naman po yata. Ayan.
Shout out po lahat sa Team Kabisig, lahat po sa inyo. Shout out po. Ayan, kay La Kapitan. Alright. Sa mga Team Kabisig, napakababait po ng mga Team Kabisig. Ayan. Alright, wala akong masabi sa mga Team Kabisig. Napakababait talaga mga yan. Ayan na, ang ating mga drum.
Huwag mo ipabaliktad dapat. Lagi pa ganyan nasa ibabaw yung natakip, baka biglang mabuho.
Tatlo na po yung ating napakarga. Alright. <laughs> Nagluloko naman itong mga tong si Bululoy.
Yan, puro ganyan lang lagay.
Shout out sa'yo, Bululoy. Alright. Ayan. So ayan mga master, tatlong drum ng atin ay karga.
Tanungan po ito.
Alright. So ayan mga master, yung ating mga fiber mat nandito na sa itaas. Ayan. Alright. Nandito na yung ating mga materyales sa loob ng bangka. So magsisimula na po tayo ngayon doon sa patanungan. Pagkatawid natin. Ito yung ating mga lata. Ayan. So ito mga master, ang sa dati sa Ibil, biyahe na ito ng Umalig. So ito ay pagkakalam ko ay bininta na ito ng sa Umalig. Fiber po ito. Ayan. Pakita ko lang po, papasilip ko lang po sa inyo yan. Yan yung forma. So ganito po ang ating gagawin bangka. Ganito kalaki. Gagawin natin yung ano, fiber na bangkang gagawin natin. Ayan, ganyan kalaki ang ating gagawin. So halos ganyan ang forma niya ang ating gagawin doon. Papasilip ko lang po sa inyo yan. Ayan, para mayroon agad kayong ending agad kung gaano siya kalaki. Ayan, ganyan siya kalaki ang ating gagawin doon sa patanungan. Halos ganyan din lang po ang forma na yon. Pero magkakaiba lang po lang pilot house. Ayan. Ayan. Ayan, nag-aagis na sila ng lubid.
Yan po ay yari sa fiber. Ayan. So ganyan din po ang ating gagawin. So ito mga master, pasilip ko lang po sa inyo itong ano, nagkakarga ng mga poste, itong Gladys. So shout out nga pala dito kay Kuya Onyo, yung may-ari ng Gladys, Onyo Guevara. Ayan. Felipe Guevara. Ayan, shout out sa iyo Kuya Onyo. <laughs> Shout out din kay Ate Glinda. Ayan. So ito po, kinakargahan po yung kanilang bangka ng ano, mga poste, mga bakal na poste po ito. So ang dala po nito ay ano, pag patanungan po yata ang dala nito. So ito po ay kargos lang po ngayon, wala po itong pasahero, talagang ito lang po ang karga nila. Ayan yung mga pangarga nilang poste. So, dito pa rin po tayo ngayon sa pier ng Real. Ayan, maraming mangrove dyan, oh. Malalaki na yung mangrove. Bakhawan. Na, pinasaan na ng mga libor. Ayan na mga master, ang kanilang poste. Ayan oh, pinasaan lang nila yung bakal oh. Dalawa lang inasal. Ay, isa nakahawak lang.
Yung shortcut na nila doon na.
Hindi nagbubuhat ba? <laughs> Kaya itong isang ito.
Gagawin ng palangoy yan ay.
<laughs> Nakahawak lang oh. <laughs> Kapartner niya kasi mataas. Ano ba gaya? <laughs> Hindi na tuloy mabot yung balikat niya. Oh, <laughs> interesado yung malaki. <laughs> Yeah. <laughs> Persado yung isa. MV Gladys. Ayan. Kanilang ano, bangka. So ito mga master, dito po yung palangoy din po nito ay pinaiber ko rin po yan.
Dati maliliit lang itong mangrove na ito.
Tama na si Loloy dyan sa hulihan.
Malalaki na sila ngayon.
Isa lang siya dyan at magaan naman yan.
Naalala ko dati nung ako'y nagbabantay pa ng palaisdaan dito, oh, sa lugar na ito.
Magaan yung huli at ano yan. <laughs> Maliit yung hulihan. Diyan ka na lang sa hulihan, Loloy, mag-isa.
Bago tinatanim pa lang yung mga mangrove na yan.
At maliit naman yan.
Oh. Ngayon malalaki na. Ayun, nagka-partner na rin yung mataas. Kanina yung maliit yung kapartner ay
At kayang-kaya lang ni Loloy mag-isa yan.
yung isa lang ang namimirsa. Mahaba yung poste. So, maraming tao doon sa kabila at yun yata ang pinakamabigat yung puno. Dito sa kabila ay ano lang, dadalawa lang yung nagbubuhat. Ay, ito si Lebron kanina pa ito. Pailang. <laughs> Bayan, bayan. Hawak na naman. Ayan, hawak-hawak lang. Hindi man napirsa. Ya, talaga matalino itong <laughs> anggol na ito si Lebron. <laughs> Ay, inay. Ayan yung Gladys. Dito po tayo nagsakay ng unang ano natin, puntang Patanungan sa Gladys. Ayan. Nung aking kinukontrata pa lang yung bangka nito, per. So dito po tayo nagsakay. Hindi naman tayo siningil dito. Alright. So ito mga master, fiber na rin tong Gladys na ito. Sila-sila lang ang naggawa nito. So ang ginawa ko po dito yung palangoy. Ayan. So nakuha na rin nila yung pagpa-fiber. So kaya sila na lang din ang nagpa-fiber. Marunong na rin sila. Ayan. Kasi doon ako naggawa rin sa kanila noon sa ano ay Katakian.
Naggawa rin ako ng, nag-fiber din ako doon sa katakian. So, natuto din sila sa panunod sa akin ng pagpa-fiber. Ayan, kaya ayan, sila na lang din ang naggawa ng bangka nila, piniber na rin nila. Alright, marami ramang thank you, thank you sa inyong lahat. Sa aking nanonood sa aking mga video. Yan. Ano na baga, magkakarga pa to sila? Parang tama na yata. Subasog na. Ayan. So, dito naman sa kabilang bangka, nagkakarga ng yelo. Alright. Ayan na. Kidlatan na.